Ono, mga kabaldes. Yan po, andito po si Ono, mga kabaldes. Hindi ko lang po ma... Ono, mga kabaldes. Ono, Ono.
Hoy, Uno.
Ono, mga kabaldes.
Nahingal na si Uno.
Ono.
Tumakbo galing bahay. Papunta dito sa punta. Uno. Si Jay.
Ono, mga kabaldes.
Tabi-tabi lang po.
Malam kabilang. Ma! Ma! Kita ko mo di ba?
Yan po, Ono, mga kabaldes.
Oh.
Natakbo siyang 24 hours.
24 hours.
Tabi-tabi.
Hello.
Okay, picturean ko kayo.
Mga kabaldes, tayo.
Shh. Picture. Bird! Berhel!
Malam.
May pa-picture kayo dito. Dito, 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 dito kayo. Dali. Dito kayo, ha? Be. Na. Oh, dali. Parang mas maganda. Oh, mas maganda dito. Dito, dito kayo, be. Oh. Diyan. Justin, ka dito, Jat. Tayo, tayo. Beril. Justin, ka rin. Nakikainit. Na, kaya makato kita na nga dayon. Sobrang init. Dali na. Justin.
Yan po, si Ono, mga kabaldes.
Ayun na, makulit, Jat.
Ono, Ono, mga kabaldes. Ono, Ono.
Jat, dali na. Dito ka na, ho. Dali na kayo. Kainit-init na, abi. Dali na, ho. Melbert, ay paalis-alis naman eh. Sama mo si Una, dali. Picture. Ah, no, tayo dyan, Berhel. Justin, Melbert. Una ka muna, Melbert, dito. Justin, sunod.
Ako dire.
Oh, si Berhel yung uli.
Kaya ko?
Oh, pila. Yan. Dito, tabi ka kay kuya.
Dito si Maho?
Doon kayo banda kay para ano.
Sinilas mo?
Bert, dito ka, Bert. Dito ka, Bert. Tingnan mo ako. Dito ka. Dito ka, Justin.
Diyan, dire ako.
Dito ka, Berhel. Tabi-tabi kayo.
Dire ako.
Dali. Si kuya muna, si kuya muna. Oh. One, two. Ay, si CJ dito kay Vergel. Four brothers. Oo, yan. Hawak. Akbay, akbay. Okay. Akbay, akbay kayo. Paano malaglag ako? One, two, three, tingin. Smile. Smile. Ganyan oh, ang kamay. Oh, doon kay CJ ang kamay. Ay, ayan. Diyan na, oh, sabi ni CJ, oh. Hindi, yung ganyan, oh. Jay, ganyan na. Yan, ganyan. Jat, wag na magulo, ah. Ganyan, oh, ang kamay. O, doon. Yan, Bert. Just kainit, abi. Tuyad na, ho. Dali na, dali.
Pangatang
Doon, oh, doon. Justin, doon sa kwan. Yan.
Ano?
Melbert, ganyan.
Basta ano?
Ganyan. Ayan mo na. Abe, be.
Tuloy niya, kainit hay.
Kung ano, eh, baka sa rindo. Kaya man ka magahiwag.
Ay,
Si Jay, ganyan. Oh. Ganyan ang kamay, oh. Ganyan. Yan. Doon, doon. Doon sa taas. Ganyan. Doon sa taas, iya, oh. Huwag mo akbayan si, yan, ganyan lang. Yan, ganyan, oh. Dali na, kay kainit.
Mo, ganyan.
Yan.
Mo, si Kamay.
Makinig na, makinig na. One. Shh. Dikit ka, Berel, kay CJ, konti. Yan, tama na. Oh, dikit, dikit. Dikit, dikit. Huwag na makulit. One. Tingin na. Ang kamay. Ang kamay. Sabi ko. Ang kamay, CJ. Ang kamay. One, two, three. Hindi ko na makita. One, two, three. Ang kamay na.
Ganyan.
One, two. Isa pa. Ganyan naman, oh. Ganyan naman, sundalo. Dali. Dali. Yan na naman, oh, sundalo. Dali.
Kadugi ako ang dalang pangalan.
Oh. Dali na. Oh, one, two, three. CJ, ganyan, oh. Sundalo. Ay, yung kamay mo. Yung kamay.
Soldier.
Shh. Dito kay Justin ang kamay.
Soldier.
Madugayan kita ini. Ang kamay mo, Melbert, dito banda. Ay, sige, dito.
Let's go.
Yan.
Let's go.
Bilisan nyo na. Parang ang kainit-init ay. Okay, one. Malalaglag ako dito. Dikit ka, Vergel, kay CJ. Na, naka ano, yan. Yan, yan, yan. Okay na, okay na. Okay, one, two, three. One, two, three. One, two, three.
Ano? O, sige na. Aalis na tayo. Uwi na tayo. Maano man?
Ma, dalagan niya ang ako, ma.
Ha?
Karera kami ni Ono. Karera niya.
Uwi na tayo. Bye-bye. Hey, kainit. Maligo. Shh, sa gilid lang. Sakay na sa tangkay, be. Sakay na sa tricycle.
Mama.
Ay! Ay!
Ay!
Ay! <laughs> Si Anna May. Oy! Melbert!
Madalagan ako.
Si ano, si yung Anna May yun sa amin.
Una, una, iyan.
Dito, oh. Sakay, sakay.
Wag, wag, wag.
Sakay na.
Ano? Sakay.